Ano nga ba ang MIF o Maharlika Investment Fund? Ito ay isang sovereign wealth fund na itinatag sa ilalim ng Republic Act 11954 noong 2023. Ito'y may layuning mamuhunan sa iba't ibang asset upang suportahan ang mga programang pang-ekonomiya ng bansa. Gayunpaman, may mga alalahanin mula sa iba't ibang sektor tungkol sa posibleng mismanagement, kawalan ng transparency at korupsyon na maaring makaapekto sa pondo. Halimbawa, binanggit ng mga ekonomista ang posibilidad na maulit ang mga isyong naranasan sa One Malaysia Development Berhad scandal. Bukod dito, may mga pekeng programa na gumagamit ng pangalan ng MIF upang manloko ng publiko. Noong Nobyembre 2023, nagbabala ang Securities and Exchange Commission laban sa isang korporasyon na tinatawag na Bagong Bansang Maharlika International Incorporated o BBMII na walang lisensyang mangalap ng pondo mula sa publiko, ngunit gumagamit ng pangalan at imahe ng Pangulo upang magpanggap na konektado sa MIF. Mga alalahanin at kontrobersiya. Maraming kritiko at ekonomista ang nagpapahayag ng pag-aalala tungkol sa MIF na nagdudulot ng mga tanong kung ito ba'y isang scam o potensyal na pasimuno ng korupsyon. Narito ang ilang pangunahing issue. Number 1, kawalan ng transparency. May mga agam-agam kung paano pamamahalaan ang pondo, lalo na't ang mga pinagmumulan ng pondo, gaya ng mga government pension funds at bangko, ay maaring malagay sa alanganin. Halimbawa, unang isinama ang GSIS, SSS at Land Bank. Ngunit inalis rin ang mga ito sa final version ng batas dahil sa pambansang pagtutol. Kaya walang malinaw na mekanismo para sa pagsubaybay sa paggamit ng pondo. Number 2, panganib sa ekonomiya. Ang sovereign wealth funds ay karaniwang ginagamit ng mga bansang may surplus na kita tulad ng Norway o Singapore. Pero ang Pilipinas, may surplus nga ba? Sa halip, ito'y may mataas na utang at limitadong budget at ito'y maaaring magkaroon ng mas malaking panganib sa pagkalugi. Kung mabigo ang mga investment, maaaring maapektuhan ang pampublikong serbisyo at pensyon ng mga manggagawa. Number 3, potensyal para sa korupsyon. May takot na magiging instrumento ang MIF para sa political patronage o paglalagay ng mga kaalyado sa posisyon upang makontrol ang pondo. Walang garantiya na ang mga namumuhunan o board members ay magiging malaya, independyente mula sa politika.
Number 4, pagtutol ng publiko. Maraming grupo, kabilang ang mga pensyonado, akademiko, at ang mga nasa oposisyon, ang tutol sa MIF dahil sa panganib nito sa pondo ng bayan. Ano ang sinasabi ng gobyerno? Ayon sa mga tagapagsulong nito, ang MIF ay magdudulot ng long-term economic growth sa pamamagitan ng strategic investments. Ipinangako rin ang mga safeguards gaya ng audit ng Commission on Audit, pagbabawal sa paggamit ng pondo para sa utang ng gobyerno, pagbuo ng advisory body na binubuo ng mga eksperto. Scam ba ito? Walang direktang ebidensya na ang MIF ay isang scam, ngunit ang mga potensyal na panganib at kasaysayan ng korupsyon sa Pilipinas ay nagdudulot ng lehitimong pag-aalala. Ang tagumpay o pagkabigo nito ay nakasalalay sa mahigit na transparency, accountability at kumpletong pamamahala. Kaya may payo sa publiko, subaybayan ang mga updates tungkol sa pagpapatupad ng MIF. Siguraduhin may malinaw na sistema ng pag-uulat sa publiko. Iwasan ang paglalagay ng personal na pera sa anumang investment na nag-aangkin ng koneksyon sa MIF nang walang due diligence. Para sa mga mahalagang impormasyon, sumangguni sa mga opisyal na pahayag ng Department of Finance o sa mga balita mula sa mapagkakatiwalaang outlet tulad ng inyong lingkod, Ka Anton Israel.